Nakita ko na yung dulo ng rainbow. Magbike tayo ngayon dito sa Boracay, ang world-renowned island sa Pilipinas. Kasama ko ngayon si Kel ng Isla Siklista. Story time! Kel, saan tayo pupunta?
Sa mangrove.
Saan iiwan?
Dito.
We, lalak ba yung bike?
Wala na, no need na.
Baka mawala!
Wala.
Safe dito?
Oh, hindi to Manila.
Grabe, safe daw. Iwan lang yung bike. Grabe, iwan lang yung bike sa kalsada.
<laughs> Isa sa
Malapit to sa Bulabog Beach. Meron palang ganito dito.
ways pag
Oh, may human drone din pala dito.
Tapos may thumbs up, ma'am.
Okay. Nandito pa rin yung bike namin, walang kumuha.
Yung magiging view natin, yung Bulabog Beach na may mga nagka-kite surfing, kiteboarding.
Wow, ito na yung beach oh. Grabe, ang ganda. Meron akong pinuntahang cafe dito. It's called Monkey Yard. Kaya daanan natin. Masarap yung kape dito eh. Oh. Hello, hello.
Welcome to Monkey Yard.
Yes, let's go.
<laughs> Hi.
Anong bestseller dito?
Um, coconut latte and Thai ca- coffee.
Mga five
So may naman nagka-kite surfing oh. Sobrang sarap magbike dito. Nakita ko na yung dulo ng rainbow. Sa main road na po kami ngayon. Grabe, Kel, oh. Iniiwan lang nila talaga yung mga bisikleta, no?
kasama din sa lunch.
Sobrang ibang experience na nagbabike ka dito sa Boracay. Ganda! May naglalaro ng volleyball. Pwede kaya ako makisali? Grabe, pinagod nila ako. Story time! Hiningal ako dun sa ano, order tayong shake. Tapos na yung sunset. Uwi na. <laughs> Saan ba makaka-rent ng bike dito?
Isla Siklista Bike Rental. Meron akong I G, TikTok, sa Facebook page. So,